Ang globalisasyon at pagkamamamayan ng daigdig. Ang mga pag-unlad sa agham at teknolohiya, transportasyon, komunikasyon at information technology, partikular na ang pag-usbong ng internet, ay ilan sa mga salik na nagbigay daan sa paglaganap ng globalisasyon sa modernong panahon. Ang globalisasyon. Ang globalisasyon ay tumutukoy sa pinaunlad at pinalawak na ugnayan ng mga bansa sa daigdig, bunsod ng pagpapalitan ng impormasyon, kalakal at mga aspekto ng kultura. Ang modernong anyo ng globalisasyon ay naging posible sanhi ng mga pag-unlad ng teknolohiya sa transportasyon at komunikasyon. Binigyang daan nito ang pagtaas ng migrasyon o pandarayuhan ng mga tao, paghahalo ng mga kultura, pinalakas na ugnayang pang-ekonomiya at kooperasyong pampolitika. Naiimpluwensyahan ng interaksyon sa pagitan ng mga estado, mga korporasyong transnasyonal at mga pangrehiyon at pandaigdigang institusyon ang globalisasyon. Nagsisilbi rin itong tulay upang mabawasan ang espasyo at distansya sa pagitan ng mga tao, pamayanan at institusyon sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Maiuugnay ang kontemporaryong ideya ng globalisasyon sa pag-usbong ng kolonyalismo noong ikalabinlima hanggang ikadalawampung dantaon. Noong panahong ito ay pinalawak ng mga kahariang Europeo ang kanilang mga imperyo sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga kolonya at mga ruta ng kalakalan sa iba't ibang panig ng daigdig. Bunsod nito ay nagkaroon ng mas pinalawak na pandarayuhan ng mga tao at pagpapalitan ng mga kalakal at ideya na naging batayan sa pagsisimula ng pandaigdigang ugnayang pang-ekonomiya at pangkultura. Ang mga uri ng globalisasyon. Ang globalisasyon sa ikadalawampung dantaon ay pangunahing itinataguyod ng paglago ng ekonomiya at pag-unlad sa kalakalan. Sa kasalukuyan ay mauuri ang globalisasyon sa tatlong pangunahing aspekto. Ang tatlong ito ay may magkakaibang tuon, ngunit magkakaugnay ang ilan sa mga ideyang itinataguyod nito. Ang globalisasyong pang-ekonomiya. Mailalarawan ang globalisasyong pang-ekonomiya bilang pagtaas ng antas ng pagkakaugnay-ugnay o integrasyon ng mga ekonomiya sa daigdig bilang resulta ng paglawak ng kalakalan ng mga produkto at serbisyo. Makikita ang globalisasyon ng ekonomiya sa malayang kalakalan sa pagitan ng iba't ibang bansa dulot ng mga patakarang nagtataguyod ng liberalisasyon ng kalakalan.
Tumutukoy ang liberalisasyon ng kalakalan sa pag-aalis ng mga hadlang o restriksyon sa kalakalan tulad ng pagtatanggal at pagpapababa ng taripa at kota sa mga produktong iniaangkat at iniluluwas ng mga bansa. Ang pinsalang dulot ng una at ikalawang digmaang pandaigdig ay nagbigay daan sa pagkakatatag ng mga pandaigdigang institusyon na nagsulong ng kooperasyon at pag-unlad ng ekonomiya at pampulitika. Sa pagpasok ng dekada setenta ay nagkaroon ng pagbabagong anyo ang globalisasyong pang-ekonomiya. Muling umusbong at naging maimpluwensya ang mga ideya ng neoliberalismo na nagtataguyod ng pilosopiya ng kapitalismo. Sa ilalim ng sistemang kapitalismo, ang mga paraan ng produksyon ng isang lipunan ay hawak ng mga pribadong individual o organisasyon at hindi ng pamahalaan. Ang mga produkto, presyo, pamamahagi ng mga kalakal ay pangunahing itinatakda ng kompetisyon sa isang malayang pamilihan. Kaugnay din nito ang deregulation ng mga industriya at privatization ng mga negosyo at serbisyong pag-aari ng Estado. Sa ganitong paraan ay pinaniniwalaang magkakaroon ng kompetisyon sa pamilihan na hahantong sa mas mahusay at epektibong paghahatid ng mga mas mahusay at epektibong paghahatid ng mga produkto at serbisyo para sa mga mamamayan. Ang globalisasyong pampulitika ay tumutukoy sa proseso ng patuloy na paglawak at pagkakaugnay ng mga sistemang pampulitika sa daigdig. Ito ay karaniwang nauugnay sa pandaigdigang pamamahala na binubuo ng mga institusyong naglalayong lutasin ang iba't ibang suliranin sa panig ng mundo. Binabalangkas ng mga institusyong ito ang mga patakaran sa pagtutulungan at paglutas sa mga tunggalian sa konteksto ng pandaigdigang politika. Isinusulong ng globalisasyong pampulitika ang pagkakaugnay-ugnay ng mga estado. Ang mga suliranin tulad ng pagbabago ng klima, terorismo at mga pandemya ay hindi maaaring matugunan ng iisang bansa lamang. Bagkus ay nangangailangan ito ng sama-samang pagkilos sa pamamagitan ng mga kasunduan, patakarang multilateral at mga alyansa sa pagitan ng mga bansa. Kasama na rin dito ang pagkakaroon ng mga regulasyon hinggil sa mga aksyong dapat tahakin ng isang estado tulad ng mga kasunduan sa kalakalan, seguridad, pangangalaga sa kapaligiran at karapatang pantao. Sa kasalukuyan, ang globalisasyong pampulitika ay hinuhubog ng mga alyansa at kasunduang diplomatiko na nagsimula noong ikalawang bahagi ng ikadalawampung dantaon.
Ang United Nations ay isang halimbawa ng manifestasyon ng globalisasyong pampulitika. Ang mga ahensya ng U N ay nagsisilbing tulay sa pagpapalaganap ng globalisasyong pampulitika sa mundo. Sa kabuuan, ang globalisasyong pampulitika ay isang transformatibong puwersa na may kakayahang baguhin at hubugin ang pampulitikang tanawin ng daigdig. Ang globalisasyong pangkultural ay ang pagpapalitan ng mga aspekto at impluwensya ng kultura sa pagitan ng mga individual, pangkat ng tao at mga bansa. Ito ay bunga ng pinaunlad na teknolohiyang pang-impormasyon at pangkomunikasyon gamit ang mga bagong anyo ng media tulad ng internet at ang mataas na antas ng migrasyon. Mithiin ng globalisasyong pangkultura na makabuo ng isang pandaigdigang kultura na binubuo ng mga karaniwang karanasan at mga pagpapahalagang nagbubuklod sa mga mamamayan ng daigdig. Ang mga tradisyonal at modernong elemento ng kultura mula sa iba't ibang bansa ay nagsasama-sama upang lumikha ng mga bagong anyo ng kultural na pagpapahayag. Ilan sa mga katangian ng pandaigdigang kultura ang mga universal na simbolo tulad ng mga brand ng mga damit o sapatos. Mga icon tulad ng mga karakter sa palabas sa telebisyon at pelikula, mga teknolohiya gaya ng mga smartphones na kinikilala at ginagamit sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Isa sa katangian ng pandaigdigang kultura ang impluwensya ng media at industriya ng entertainment sa pamumuhay ng tao. Ang mga pelikula, musika, palabas sa telebisyon, social media at iba pang anyo ng entertainment na sikat sa maraming bansa ay nakakatulong sa paghubog ng isang magkatulad na karanasang kultural. Ang pandaigdigang popularidad ng manga, anime at gaming culture ng Japan at ang Hallyu Wave ng Korea na kinatatampukan ng mga kinagigiliwang awitin, sayaw at palabas na Koreano ay ilang halimbawa ng globalisasyong pangkultura. Ang globalisasyon ng kultura ay nagtataguyod ng pagpapalitan ng mga ideya, tradisyon at pamumuhay na nagpapayaman sa mga lipunang may magkakaibang pananaw at karanasan. Ang katuturan ng global citizenship. Ang mga tao sa daigdig sa kasalukuyan ay pinagbubuklod sa aspektong sosyokultural, pang-ekonomiya at pampulitika sa pamamagitan ng media, telecommunication, paglalakbay, pandarayuhan, kalakalan at mga pandaigdigang sistema at regulasyon. Kaya naman mahalaga na mahubog sa mga mamamayan ang mga pagpapahalagang nakatuon sa pagiging bahagi ng pandaigdigang pamayanan.
Ang global citizenship ay ang pagiging bahagi ng sangkatauhan at ang pagkakaugnay sa lahat ng tao, anuman ang kanilang nasyonalidad, kultura o relihiyon. Kinikilala nito ang responsibilidad ng bawat isa na igalang, unawain at makipagtulungan sa iba pang mga mamamayan ng daigdig. Bahagi ng global citizenship ang pagiging global citizen o mamamayan ng daigdig. Ang mga sumusunod ay mga katangian ng isang global citizen. Mayroong kamalayan sa mas malawak na mundo at pag-unawa sa kanyang papel, iginagalang at pinapahalagahan ang pagkakaiba-iba ng mga pangkat ng tao, nauunawaan ang mga sistemang namamahala sa pandaigdigang pamayanan, may sigasig sa pagtataguyod ng katarungang panlipunan, nakikilahok sa pamayanan sa iba't ibang antas, nakikipagtulungan upang gawing payapa at likas kaya ang pamumuhay sa mundo, at tinatanggap ang responsibilidad para sa kanyang mga aksyon. Ang katuturan ng global citizenship ay makikita sa kung paano dapat mamuhay at kumilos ang isang tao bilang isang mamamayan na kumikilala at gumagalang sa pagkakaiba-iba ng mga pamayanan sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Nilalayon ng konseptong ito ang pagkakaroon ng mas malayang interaksyon at paggalaw ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo na may paggalang at pagpapahalaga sa mga lokal na kultura. Ang mga issue at hamon bilang global citizen. Ang daigdig ay binubuo ng iba't ibang kultura na may kani-kaniyang mga tradisyon, pagpapahalaga at mga pananaw. Bahagi ng pagiging global citizen ang pagkakaroon ng interaksyon sa mga pagkakaibang ito na maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan, pagkiling at pagsasalungat ng mga kultura. Sa kabila ng pagiging daan ng global citizenship sa pagtataguyod ng pandaigdigang kooperasyon, katarungang panlipunan at likas kayang pag-unlad, ay nahaharap ito sa ilang hamon at kritisismo. Para sa ilang kritiko, ang global citizenship ay isang anyo ng imperialismong pangkultura na nagtatakda ng mga kanluraning ideya sa iba't ibang lipunan na mayroong sariling mga tradisyon at pagpapahalaga. Sinasalamin nito ang kanluraning pananaw na hinggil sa kung ano ang mabuti at makatarungang pamamahala. Isa pang hamon sa global citizenship ay ang kritisismong ito ay isang pribilehiyo na para lamang sa mga nakapag-aral, may kaya at may kakayahang makapaglakbay o manirahan sa ibang bansa. Maaari ding hamon sa mga global citizen ang pagkakaroon ng hindi malinaw na ideya ng kanilang pagkakakilanlan habang sila ay nakikihalubilo sa iba't ibang kultura. Maaari silang mahirapang makabuo ng kanilang pagkakakilanlan dahil sa nararanasang tunggalian sa kanilang sarili tungkol sa kanilang pinagmulan at ang kanilang papel sa malawak na mundo.
May ilang kritiko rin ang nagsasabi na isang hadlang ang global citizenship sa pambansang pagkakakilanlan at soberanya ng isang estado. Sa panahon kung kailan muling lumalakas ang nasyonalismo sa iba't ibang panig ng daigdig, ang ideya ng pagiging global citizen ay nakikita na banta sa diwa ng pagkakaisa, pagmamalaki sa kultura at otonomiya sa politika ng isang bansa. Isa rin sa mga puna ng mga kritiko sa pagiging global citizen ay maaari nitong mapahina o matabunan ang responsibilidad ng isang individual sa kanyang bansang pinagmulan dahil sa paghikayat sa kanila na maging mamamayan ng daigdig. Sa ilalim ng global citizenship ay ipinapalagay na mayroong mga mekanismo para sa sama-samang pagkilos na may pandaigdigang saklaw. Gayunpaman, ang kakulangan ng isang epektibong sistema ng pamamahala sa daigdig ay maaaring maglimita sa mga global citizen na makalikha ng makabuluhang pagbabago. Ang hindi sentralisadong balangkas ng mga pandaigdigang institusyon tulad ng United Nations at ng pangingibabaw ng mga makapangyarihang bansa ay maaaring makapagpahina sa isang mas demokratiko at may pananagutan na pandaigdigang kaayusan. Sa kabila ng mga hamong ito, marami ang naniniwala na ang global citizenship ay nananatiling isang mahalagang konsepto. Ang globalisasyon at pagkamamamayan ng daigdig.